Good morning mga Manong friends. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Ah, ang vlog natin for today ay uh, magkakarga ng gulong. Ayan, napakaraming gulong. Ayan po ay mga itatapon. So dadalhin natin ng Riyadh. Ah, doon kasi yung ah, tambakan na lahat ng mga luma o hindi na pwedeng gamitin. May tambakan sa Riyadh ang aming company. Ah, antayin lang natin mga Manong friends yung ah, magkakarga. Ah, nagantay tayo ng mga tao. Ah, kasi di naman natin na trabaho yung magkarga, so magantay tayo. At habang naghihintay tayo, kung bago kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe at isama na yung notification bell. Yung kalimbang sa gilid, pindutin mo at ilagay mo sana all. Ayan, nandyan na yung loader. Pero wala pang tao na kasama, kaya kukunin muna natin yung panglagay natin sa gilid, yung sidings. At yun na nga mga Manong friends, no, nakaalis na tayo. Andito na tayo sa daan. So papunta na tayo ng Riyadh. At uh, samahan nyo ulit ako mga Manong friends sa aking paglalakbay. Ingat sa ating lahat. Nga pala, yung detour na yan ay uh, sarado yung tulay na yan. So kakanan tayo dyan. Pero hindi tayo susunod sa iba, yung nag-U-turn na yon, nag-U-turn yung mga truck na iba doon. Tayo didiretso lang tayo doon sa may airport, doon tayo dadaan para maka-shortcut tayo. Pababa tayo mga Manong friends, uh, mayroong uh, lumuwag na belt. Nakita ko lumalaylay, so huminto tayo. Check natin. Po mga Manong friends, ayan o, lumaylay. So kailangan nating higpitan. Buti nakita ko habang maliwanag pa. Ayan mga Manong friends, kain muna tayo dito. Hapunan. Bago tayo matulog. Dito ako madalas kumain eh. Daming tao.
Chicken है, कीमा है, दाल है, सब्जी है, कढ़ी पकौड़ा है,
Ana sadi kada sadi. Ang daming kumain. Ako lang yung Pilipino. Ayan, good morning mga Manong friends. Ayan, panibagong uh, umaga. Thank you Lord. Ito medyo madilim-dilim pa, tumakbo na tayo. Nag-tsaa lang tayo.
Tea with milk, ayan. Para mainitan yung sikmura, sabay takbo. Ah, doon na po tayo sa unahan mag-almusal mga manong friends. At ito, takbong pogi lang. Ah, kasi hindi naman tayo masyadong nagmamadali. Ayan, yung sinusundan natin ang takbo ay ah, wala pang seventy. Ah, sunod-sunod lang tayo. Ah, pwede naman tayong umovertake kasi wala namang kalaban. Pero siyempre hindi tayo masyadong nagmamadali. Kaya takbong pogi lang tayo. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Ayan o, napakaluwag, napakaluwag. Maraming maraming salamat at uh, ito, naglalakbay tayo na may kasamang uh, kwento. So thank you. Abangan na lang ulit mamaya, mag-almusal tayo. Mga manong friends, tapos na pala tayong kumain. Ah, nag-almusal tayo dyan, no? Dyan tayo kumain ng almusal. At uh, yung truck natin nando doon. Ayun. Malayo, nasa parking. Andito na ulit tayo. Ayan, kung nakita nyo yung mga equipments na yan, napakarami. Ayan, oh. Ayan, nandito na tayo sa loob. Ito, pangalawang gate dito. Tapos kakanan tayo dyan. Doon tayo sa pinakadulo magtapon. Ang gulong, ang tapunan ng gulong. Katulad niyan, oh, mga backhoe na yan, oh, Komatsu. Puro luma yan, ah, hindi na ginagamit. Ayan, hanggang doon sa likod. Ayun, oh. Dami niyan. Ayan mga manong friends, nandito na tayo sa area. At kung napapansin nyo mga manong friends, yan yung namimili ng gulong na yan. Ilang buwan na yan dyan, hindi pa nila, parang hindi nila halos nabawasan yung gulong, oh. Gabundok pa rin, ayan, oh. Ayan mga manong friends, sarap sana kumain dyan. Ah, alas dose na mahigit, kaso di pa ako nagutom. Kasi ang dami kong, ah, ang dami kong kinain kanina, almusal. At ah, nakakain ako alas otso na mahigit. So, eh, doon na tayo sa unahan. Ah, mayroon pa naman doon kaso medyo malayo-layo pa. Pero okay lang, tama yan, eksakto pagdating doon gutom na tayo. Mas maganda yung may konting gutom kaysa ano. Ops, may pulis, baba muna natin.
Ang ganda tingnan ng kalsada doon, no? Palusong tapos ah, paglusong, sabay paakyat, tapos paliko, tapos paliko ulit. Kaso hindi natin mai-zoom kasi alam nyo na. Ah, basta. Ayan. So edit na lang natin mamaya. Mamayang gabi siguro pagdating, pag-uwi.
Uy, ano inaantay nyo? Tapos na. Pasensya na. Nakalimutan ko mag-outro kaya dito na ako. Nakarating na ako. <laughs> Peace. Salamat.